Anthony and Daniel, listen. I know IBF title important to you.
So mag-reaction video na sab kita karon, mga kahatawan, mga kaapuhan. Ang atong pagreaksyonan karon is ang pagka undisputed ni Usyk, Alexander Usyk. Kana siya plano buutan sad si kuan, maano din si Alexander Usyk kasi bibigyan niya ng pag-asa si Anthony at si Donald. May laban kasi si Anthony ngayong September 21. Tapos gusto ni Kuan, gusto ni sino pa to, ni Alexander Usyk, kasi sa ngayon wala nang saan pa ba lalaban si Kuan, wala nang belt na dapat lang depensa na lang si Alexander Usyk. So ang gagawin niya para may laban siya siguro, bibitiwan niya yung IBF belt sa heavyweight para maglalaban, may lalaban siya, no, si sino pa to, si Anthony Joshua, lalaban siya by September 21. Tapos merong paghamon si Anthony Joshua after ng sinabi ni Alexander Usyk na "For you, because this is important for you, I will vacate this belt." Tingnan natin yung video na yan, okay?
Everybody people, Anthony and Daniel, listen. I know IBF title important to you. Tell it my present to you on September 21. Guys, слава Богу за все, слава Україні.
Ayan, no, sa kabaitan ni Usyk, inano niya, ibabakit niya yung IBF belt para sa dalawang si Daniel at saka si Anthony pala. Si Anthony pala, si Daniel pa yung kalaban ni Anthony Joshua. So gustong ibakit niya, no? Gustong ibakit ni Alexander Usyk ang IBF belt kasi wala na siyang lalabanan na may title. So pag nakuha yan ni Joshua ang belt na yan, pwede niyang labanan si Pwede niyang labanan si Joshua. Kaso, baka mag-upset na naman to, ha, Joshua? Ah, noon, puro kayo mga bukang bibig yung mga sinasabi nyo, di ba? Baka naman, ma-surprise ka naman sa Daniel na yan, ha? Baka paanuhin ka niyan, i-knockdown ka niyan. Nako, napaka wala nang saysay yung buhay mo <laughs> pag ganyan ang mangyari. Titingnan natin yung paghahamon. Meron kasing nag-ano dito kay Joshua na hamunin si ano eh. Hamunin si sino pa to? Si Olyksander Usyk. Panoorin natin yung video na to. Arabo tong ano, Arabo tong ano eh, naghanap ng paraan na mahamon nila si Olyksander Usyk. Let's go.
Champ, finish the job in 21 of December and look who waiting for you.
I'm waiting for you. I'm waiting for you.
Good. I'm getting done. I get the fucking job done.
No, you won't.
Yeah.
Either way, I'm waiting for you.
I'm gonna get the job done.
Either way, I'm
Either way, he waiting for you.
Good. I get it done first and I'll fight in there.
Yeah.
When you gonna put it on? What date?
In the first or the second quarter of 25. Okay, AJ waiting for you and the world waiting for you.
Good. Can't wait.
This can't wait.
I can see that, no problem. I've got two of them as well.
Okay.
Use them. Use them. Stop using this. Use these.
I'll use them both on your face, you big ugly dog.
Okay. You look like a tomato. Put some sunscreen on you, idiot.
Stop using me.
You look like a tomato.
Ganon yung sabi ni ano, Alexander Usyk.
Each way we want to see this fight.
So, ito may magandang, wala nang ibang magandang laban eh. Yan na lang talaga. So, dapat ganun yung mga maglaban-laban yung mga kwan, wag takutan.
Dealt with first again. And you ain't
Parang ang mga heavyweight lang ata ang mga hindi natatakot ngayon lumalaban.
Usyk wasting his time with The Rock.
Ang mga nasa baba na mga ano, takot sila makipaglaban sa kung merong isang magaling na boxer.
Let him with The Rock. In the 21 of December.
Dapat lahat ng mga boxer maglalaban yung mga
See you and the family tomorrow, champ.
Bye.
magagandang record kuno nila.
I'll see you tomorrow. I'll be waiting here as well.
Pakita nilang maganda talaga ang record nila. Maglaban-laban sila. Dapat ganun. Di ba? Subscribe to Coach Ricky Gonzales Official. Okay? Para naman magkita-kita tayo palagi dito sa reaksyon. Okay. Paki-ano naman niyo, pakibigay ng link ng isang nagba-viral na mga ano, mga balita or mga nagba-viral na video para reaksyonan natin. Okay? See you next time. Subscribe, like, share, and comment down below.